So, hello guys! Welcome back to my channel. Kumusta po kayong lahat? <laughs> Namimiss ko lang yung channel ko ba? Matagal na tong channel ko noong pandemic. Tapos, nag-upload lang ako ng mga shorts videos. Para ano ba? Para hindi mawala yung <laughs> YouTube channel ko. So, magkudkod pala tayo ngayon ng cheese. Ito pala yung cheese nila. Galing pa po ito sa Italy. Sa biyanan ko. Tapos, na-ref na lang namin. Nilagay ko pala sa freezer. Tapos, ngayon, naubusan na ako ng cheese. Kinudkod ko na siya. Yung isang piraso niyan, marami po yan. Tapos, hinati-hati ko po yan siya. Nilagay ko po sa freezer. Parang pang-isahan lang ba? Kung gagamit ako ng ano, ng cheese. So, naka-ready na siya. Ito pala yung ginawa ko. Ano lang yan, tomato sauce at saka ano, spaghetti. Paborito ng mga bata, <laughs> pati asawa ko. Kumakain siya ng ano, kasi nga Italiano siya. Mahilig siya sa mga pasta-pasta. Kumakain din ako ng pasta, pero hindi masyado. After that, nag-walking-walking muna ako dito kasi papunta ako mag-grocery. Eh, ito pala is yung lilipatan <laughs> namin. Yan po yung bagong building na lilipatan namin kasi kailangan namin ng one more room para sa mga anak namin. Kaya lilipat kami dito. Pero malapit lang din to sa bahay. Mga 3 minutes lang to walk. <laughs> Swerte nga namin, nakuha namin yan. Minsan kasi mahirap maghanap ng apartment. Tapos galing na ako na malengke. Ito pala yung binili ko. Namiss ko kasi yung ano, yung paksiw ba na isda. Kaya bumili ako ng isda doon sa supermarket. Tapos ginanyan ko lang siya. Nilagyan ko lang siya ng luya, yung bawang, at saka sibuyas. Lagyan ng pefa, at saka lagyan ko siya ng suka. At saka orange. Pinigaan ko na pala yan ng orange. Masarap kasi yung paksiw kung may orange. Tsaka ang dami kong orange kay dito. Masisira lang siya. Tapos lagyan ko po siya ng talong. Masarap to pag may ampalaya at saka ano, okra. Kaya lang naubusan na ako ng ampalaya at okra.
Talong na lang. Masarap pa din yan siya. Lalo na yung ano, yung isda na, itong klase na isda kasi is dorada. So ano siya, para siyang mataba siya na isda. Kaya hindi ko yan siya lalagyan ng mantika. Suka lang, saka konting tubig. Mas maganda kasi para sa akin, maganda yung paksiw na may konting tubig ba. Kasi hindi siya masyadong ano, maasim. Hindi ako masyadong mahilig sa maasim. Pati nga sinigang, hindi ako masyadong mahilig sa sinigang kasi parang nangangasim yung ano, sikmura ba. Palatandaan na talaga na matanda na, may edad na talaga kasi <laughs> mahilig na ako sa mga <laughs> gulay-gulay. Tapos tinakpan ko lang siya. Lulutuin ko lang siya ng about, I don't know, ilang minutes. Basta eh, madali lang naman lutuin yung isda at saka yung talong kasi malambot yung talong. Madali lang siyang maluto. Tinitingnan ko kasi, oh, pag mawala, maubos na yung tubig, dinagdagan ko ng konti pa. Kasi ayaw ko din yung ano, masyadong, tapos dinagdagan ko siya ng kaunting toyo. Para ano, hindi, yung asin kasi, konti lang yung nilagay ko na asin. Charan! Malapit na po siyang maluto. Luto na din yung kanin ko. Gusto ko sana magmais ngayon, kaya lang, ano, matagal kasi maluto yung mais. Kana ayun, luto na siya. Palamigin ko muna ng konti. Ginaganyan ko siya pag nagluto ako ng paksiw. Ino-open ko muna siya ng ano, mga 2 minutes para yung asim niya pa lumalabas. <laughs> Feeling ko lang yun. Tapos, saka ko na siya nilagay sa plato. <laughs> Feeling ko lang siguro <laughs> yun. Wala lang, feel ko lang. Ganun lang yung ginagawa ko. Ganun yung style ko. Ay, ang sarap. Masarap po ito. Ano, matagal po ito maubos kasi ako lang yung kumakain ng isda. Ako lang at saka yung bunso namin. Siya yung <laughs> kumakain ng isda dito. Yung panganay ko, ayaw niya ng isda. Nakuha na niya yung ano, ugali ng mga <laughs> German minsan. Ayaw ng isda kasi mabaho. Tapos ano, nagluto uli ako ng ano, ng isang isda kasi ano to, lagyan ko po siya ng ano, ba yan? Kokosmilch.
Pero pareho lang naman yung ano, process. Nilalagyan ko po siya ng Kokosmilch, pero after na lang. So may nagtanong pala sa akin, kumusta pala daw yung buhay ko dito sa Germany. Medyo matagal-tagal na din ako dito sa Germany. About 9 years. Ala, 9 years na pala. 9 years na pala ako dito sa Germany, no? Parang kailan lang. <laughs> Pero 9 years na pala siya. <laughs> Ano, nung dumating ako dito sa Germany, syempre, wala akong kakilala na mga Filipina that time. Kasi akala ko wala akong mga Pilipina, walang Pinay na malapit dito sa amin. Kasi sabi ng asawa ko, hindi daw siya nakakita ng Pilipina. Pero nung nakalaunan, after 2 months, may na-meet po ako na Filipina sa isang, ano yun siya, para siyang international kitchen na pwede magtitinda yung mga Filipina. Tapos ano, pinasok po niya ako sa work. Kasi that time, timing na nag-hiring yung company nila. Tapos okay lang na hindi pa marunong mag-German. Kasi that time, yung German na nalalaman ko is ano lang eh, hello, hi, parang ganon. Guten Morgen, parang ganon, thank you, guten Tag, ganon, ganon ba? Yung mga basic lang, A1 lang talaga na ano, na level yung alam ko. Tapos hindi pa talaga ako masyadong makapagsalita ng mga word nila kasi ang hirap. Ang hirap po. Kaya, ano, naka-work na ako after 2 months dito sa Germany. Pinasok ko yung trabaho na hindi ko hilig. <laughs> Kasi wala akong choice. Gusto ko lang din may experience ako dito ba. Kaya ayun, pinasok, nakapagtrabaho na ako dito mga after 9 months, nabuntis po ako. Tapos sabi po ng company na kailangan ko pong magpahinga kasi nga nakuna na ako sa first baby. Kaya at that time nalungkot po ako kasi <laughs> kailangan ko kumita ng pera. Kahit buntis po ako, sabi ko kaya ko naman magtrabaho. Pero namangha ako sa ano ng Germany kasi ano, kahit nasa bahay na ako that time, kahit wala na akong work, meron pa rin akong sahod. Yeah, may sahod pa rin ako buwan-buwan hanggang nanganak ako. Tapos full pa yung sahod na natanggap ko. Kaya Okay lang din kahit nasa bahay ako that time. At least meron pa rin akong income. Like, alam mo na, hindi naman masyadong may kaya yung mga pamilya ko sa Pilipinas. Kaya tinutulungan ko sila kasi ugali ko kasi na ano, iba-iba kasi tayo ng choice sa buhay. Pero yung choice ko, kailangan kong tulungan yung mama ko sa mga gamot niya, sa mga bilihin. So, bye!